Sa mundo ng TikTok, kung saan nagtatagpo ang kathang-isip at realidad, apat na mga influencer na ito ang ating pag-uusapan na humantong sa kanilang huling mga sandali ng hindi inaasahan habang naka-record ang kanilang mga video.
Jellzi TV.
Desperadong pagmamakaawa ni Felicia Konochuk. Noong Pebrero 17, 2021, si Felicia Konochuk, na kilala sa kanyang masayang content para sa mga bata, napaharap sa isang nakakatakot na sitwasyon. Nag-iisa kasama ang kanyang pinakabatang kapatid. Dinala si Felicia sa isang nakakatakot na pag-atake ng kanyang kapitbahay na humantong sa kanya na humingi ng tulong sa TikTok. Sa malupit na paraan, nagtapos ang buhay ni Felicia sa pagbaril sa kanya ng kapitbahay na naglantad ng madilim na bahagi ng totoong mundo sa likod ng tila inosenteng screen ng TikTok. Ang ambisyon ni Gan Sojong sa buong mundo. Ang pangarap ni Gan Sojong na maging isang global influencer ay nagkaroon ng madilim na takbo nang umigting ang tensyon sa kanyang content group. Ang pag-alis ni Feng Zhengyong ay nagdulot ng serye ng mga akusasyon at hidwaan na nagtapos sa isang nakakagulat na karahasan sa pananaksak sa kalsada ng Nepal. Ang pangarap ni Gan na magsilbing inspirasyon sa milyon-milyong tao ay biglang nagtapos sa isang trahedya na nagbibigay diin sa kahulugan ng hindi maiiwasang kaharian ng kasikatan. Ang inspirasyon ni Harrison Gilks sa kanyang bucket list. Sa edad na 16, nadiskubre si Harrison Gilks na may terminal na kanser at ginawang inspirasyon ang kanyang kahirapan sa pamamagitan ng pag-umpisa ng isang bucket list journey. Ang TikTok ay naging kanyang canvas para sa pagbabahagi ng kanyang mga pakikipagsapalaran at pagpapakalat ng positibong damdamin na umani ng malaking suporta. Ang mga huling buwan ni Harrison ay nagbigay diin sa kanyang kakayahang makipaglaban habang naglakbay sa buong mundo. Naniyakap ang mga maikling sandali ng buhay bago tuluyang bumagsak sa kanyang sakit.
For probably the remainder of whatever time I got left. Pray for me and my family. It's been a great ride with you guys on the bucket list. I love you guys. Thank you for all the support throughout everything.
Bucket list complete.
Ang pagsira kay Inquisitor. Si Inquisitor o Vincent Plichi, kilala sa kanyang positibong personalidad, ay hinarap ang isang malupit na pagbagsak ng kanyang karera dahil sa mga pekeng akusasyon na isinagawa ng isa pang TikTok user na si Tito. Ang mga kahihinatnang dulot ng binago ang chat logs ay nagdulot ng matindihang pagsira sa kanya na nag-aakusa ng pagpatol niya sa kanyang menor de edad na editor na pinagbintangan pedopilya at naglantad ng madilim na bahagi sa online world sa pag-ataking ito. Ang isang kinagigiliwang noon ay inulan ng matinding pagbabatikos at panghuhusga. Ang maagang pagpapakamatay ni Inquisitor ay nagbigay diin sa mga potensyal na panganib na kinakaharap ng mga influencers na nagbibigay diin sa pangangailangan ng responsableng paggamit ng social media. Sa patuloy na pag-unlad ng digital world, ang mga kwentong ito ay naglalaan ng malungkot na paalala sa hindi inaasahang trahedya na maaaring dumating sa pagsusumikap ng kasikatan sa TikTok. Ito ang Jellzi TV. Kung nagugustuhan nyo ang mga ganitong content, please subscribe. Hanggang sa muli. Paalam!